Hello mga kaibigang Oso, it's me again Penny and Ate Virgie. Nga ngayon na nga lamang po ulit tayo makakapag-upload at ari nga ho ang aming pinagagawa ay di are kasama namin nga aring napakagagandang mga dilag na are. Ay di ga nga ho'y kami nandini sa Yokosuka, ay di ari ho ang malapit na pasyalan, Kowaska Bayside Store. Bali nga ho, may bibilhin lamang ho kaming apat din eh sa mall, eh kaso nga ho ay nagkagutuman na, talaga nga namang kainit, ay di pumunta nga muna ho kami din sa restaurant bago kami mamili. Ay mapapalaban na naman nga ho ng anlikain din sa restaurant na are. Eh, kala ko nga ho ay maliliit ang servings. Diyos ko po, nung dumating eh kalalaki naman pala. Ay basta nga ho pagkain ang pinag-usapan ay hindi nga ho natin ito uurungan. Ay di are ho ang aking mga in-order, mga tempura, karage at kung ano-ano pa. Yung order naman ho ni na ate at nung mga batang kasama namin, aba ay mga burger steak. Talaga nga namang may kanin pa. Ay di nakatapos na nga ho kaming kumain. Nagyakag naman ho yung mga bata dini daw sa Gacha Gacha no Mori. Akala ko nga kung ano yon. At kami naman nga ho ni Ate Virgie, hindi naman nakakapasok sa garne. Ayun pala yung hinuhulugan ng pera. Tapos nga ikay makakakuha ng mga laruan. Ay di kami nga ho pumunta muna din eh sa bariyahan at wala nga ho kaming dalang bariya para nga makapaglaro na. Ay hinayaan na nga lamang ho namin yung dalawang bata na maghanap-hanap ng kanilang mga favorite anime character at kung ano-ano pa. Ay nga ho napili, Deadpool. Ay iba-iba rin pala ho ang presyo ng gacha-gacha na are eh. May mamahal din nga. Ay ari yung Deadpool ay four hundred yen eh. Ay yung nakikita ko nga ho doon sa may unahan, mga one hundred yen. Ay di dahil nga ho hindi pa ako nakaka-experience na magkuha-kuha din or maghulog, ay di inantayan ko na lang ho kung ano yung makukuha niya. At ari pala ang itsura. Pabilog ho na may malaki ang mata, ay kay naman ay mahal din, four hundred yen nga din. Ay di kami nga ho'y naghiwa-hiwalay at nagtitingin-tingin din. Abay ari ang napwestuhan namin ni ate, kako cute. Ari oh, nakikita natin ari sa kung saan sa social media. Kako cute talaga. Bali nga ho yung aming dalawang kasamang bata, ay di syempre uli sila ng uli. At talaga nga namang napakadami pala naman ng huhulugan din eh. Ikaw malilito kung anong magugustuhan mo din eh. Abay tapos ari nga hong parte din eh ay mga pagkain naman na maliliit. Ari nga ate parang kitchen din, mga pangsabit din ata sa mga bag. Ay talaga nga namang sari-sari na din eh sa Japan. Ay kung kayo nga ho ay mahilig sa mga anime, ay ari ang patok na patok malamang sa inyo, Gacha Gacha no Mori. At talagang kayo ay mahihilo din eh sa pagkakadami. Ay di nang malibot na nga namin lahat, hindi naman nga kami maghuhulog ni ate. Di kami pumesto na lang sa gilid at inaantayan na nga lamang namin yung dalawang bata na matapos. Sa pagkakatansya ko nga ho, eh, parang mga may libo yung mga machine doon na huhulugan mo or pamimilian mo na rin mga cute na items na are. Ay di natapos na nga ho yung dalawang bata. Ari ho, ang mga daladala, mga panabit nga ho sa bago. Abay kako cute din naman nga, ari mga garning size ho ay one hundred yen. Nang makatapos na nga ho kami, bago kami umuwi, abay mag-grocery naman uli at baka maubos na nga ho yung baon eh hindi pa nakakapamalengke, napapagalitan. Ay di dini na naman nga ho kami mag-grocery ni na ate, yung gagamit ka ng cellphone at ikaw na nga ang mag-i-scan. Talaga nga namang high-tech. First time nga namin are, ay talaga nga namang sa garni nga hong style ng pag-grocery ay mapapractice o talagang masusubok ang iyong pagka-honest. Pag hindi ka naman nga talaga humanga sa mga Hapon, bukod sa advance na advance na sila sa technology, ay talagang honest talaga sila. Bagay na talagang napakasarap i-adapt na ugali ng mga Hapon, yung pagiging honest talaga nila. Ay kaya na nga ho kahit challenging yung mga ibang bagay dito sa Japan tulad ng pagtaas ng bilihin, mababa yung rate, hindi ka pa rin talaga lugi kung tutuusin. Dahil kung iisipin nga ho natin, kapag na-adapt natin at naisapuso nga natin yung mga ugali ng mga Hapon tulad ng pagiging honest, talagang panalong-panalo ho tayo. Tulad nga ho na rin tatlong are, abay magkakapatong eh, sana all na lamang. Ay di rin na nga ho ang nangyari sa amin. Sa pagkakatagal naman namin mag-mall, Diyos ko, aba, inabot na kami ng gabi. Ang nangyari, ang dami insekto sa daan. Ayun, takbuhan ho yun, dalawa kong kasama. Kahihilig gumala, ay takot naman pala sa insekto. Ayan, madadala kayo diyan ngayon. Ay siya, hanggang dito na lang po muna. Ay, salamat sa inyong panonood. Follow, like, and share. Bye, bye, bye!